Ayan mga ka-update ngayon. Punta naman tayo sa Hibasan. Yan, isang pamamaraan din dito ng pangingisda. Uh, tra- traditional fishing, yung pahibas na tinatawag. Kaya kung napapansin nyo, yung aming dalampasigan, ayan, walang mga plastic, malinis. Kaya dito lang, diyan lang sila nangunguha ng pangulam. Kami pala. <laughs> Yan kasi yung ginagawa dito mga ka-update. Uh, pag high tide, ayan, ilalagay nila yung lambat dyan. Tapos hihintayin na humibas. Uh, yung purpose doon, yung mga isda na pumasok dyan sa hibasan ay uh, hindi na makakalabas. Matatrap sila. Kaya, kaya pag maganda yung hibasan, maganda yung dagat, uh, may mga isda pumapasok pag buhay yung corals. So ito yung bangka na ginamit nila. Dito nilalagay yung lambat. Minsan may mga nakukuha sila, marami yung nakukuha nila dito, mga samaral, yung kanuping. Titignan natin kung gaano karami yung nakuha nila at kung makakakuha tayo ng pangulam natin. Kahit dalawang piraso lang, okay na yun. Ito yung lambat nila mga ka-update. Yan yung lambat. Ganun. Paibas, paharang, paikot, paikot doon sa ibasan dito. Oo. Ayan mga ka-update. Sariwa-sariwa, buhay na buhay yan. Porda. Ayan. Ito na yung kuha nila mga ka-update. May samaral, may kanuping, at may iba pang klase na mga isda. So kung pang-ulam lang ay uh, solve na solve na. Ha? Pero dito may, may bibinta pa rin sila. Ayan ang hinahawak-hawakan lang niya eh, yung samaral. Yan, may ano yan, bagaong. So magagandang klaseng isda yung nakukuha dito sa aming hibasan.
Hawakan.
At maliban pa ito mga ka-update doon sa nadaanan natin kaninang isda sa lambat, hindi pa nakukuha yun.
Wow, ang dami.
Pati ilang gabi na kami dyan.
Patingin daw po.
Isang ilang gabi na kayo?
Wow, ang dami.
Oo, sila sisip din dyan oh.
Patingin daw po huli mo.
Ayos lang.
Ah, pwede na yan, pangulam.
So yan sila mga ka-update, mga ka kapatid natin katutubo, Tribong Batak. Bumaba lang sila para mga well dito. So yun, may mga kuha naman. Yan yung kagandahan ng uh, malinis na dagat, inaalagaan, hindi sinisira, hindi inaabuso, hindi winawasak. May isda talaga. So yan, eh, mga nakukuhang isda dito mga ka-update. Yan. Samaral. Ay, samaral na maliit. Ayan. Samaral na maliit. So mga ka-update, ito yung kuha natin. Uh, libre na tayo pang ulam. Yan. Sa sariwang sariwa.
Wow.
Humihinga-hinga pa. Kaya lang umulan na. Kaya kailangan na namin umuwi. Yan. Thank you very much sa panonood. Thank you. Ito lang yung aming karagatan dito. Uh, malinis. Kaya yung isda tumatabi lang. Kaya ingatan natin yung ating uh, uh, baybayin, yung ating karagatan para patuloy magbigay sa atin ng ating mga pangangailangan. Thank you very much. To God be the glory. God bless po. Thank you.